Hello guys, good evening. Welcome to my mini vlog. So narito ako ngayon sa peryahan dito sa Teresa Rizal guys. So matagal-tagal na rin na hindi nagkaroon ng peryahan dito sa Teresa simula nung nag-lockdown. So halos 3 years na po na walang peryahan. So ngayon lang uli nagkaroon ng peryahan dito sa Teresa at magkakaroon na rin ng piyesta. Malapit na po ang piyesta dito guys. First week of March. So kung sino man ang mga may kamag-anak dito sa Teresa Rizal, pumunta lang kayo dahil alam ko naman na naghahanda naman talaga ang mga tao sa bayan ng Teresa. So yan guys, kasama ko yung aking love. So pumasyal kami dito sa peryahan. Actually, tiningnan lang namin yung peryahan kung maganda guys. Pero maayos naman at maganda at maraming tao. At saka marami rin games dito guys. So meron dito mga horror, meron ditong swiller, meron ditong caterpillar.
Let's go!
Siyempre guys, hindi mawawala dito yung parang mga pasugalan like bingo, yung hulugang piso, tapos color games, tsaka yung bola na may colors din guys. So anong tawag doon? Hindi ko masyadong alam. And then mayroon dito yung binabaril, tapos makakakuha ka ng mga teddy bear, ganyan. So hindi ko alam guys kung tama yon. So yan guys, dahil may mga coins kami, so try kami na mag hulog ng tagpipiso. Kaya lang sa kawasawing palad, hindi talaga ako nakashoot. Yung 20 pesos ko guys na coins, hindi man lang nanalo. So yan guys, tuloy pa rin sa paghahagis ako dahil sa hindi pa naman nauubos ang aking coins.
Let's go!
So yan guys, nagtry pa rin ako, nagpapalit ako ng 5 piso pero talagang hindi ako pinalad kaya umayaw na ako guys. So sumubok naman itong aking love. So yan guys, patuloy siya. Actually gusto niya makuha yung mug. Nagandahan siya dun sa mug. So tinatry niyang makuha. Yan, nanalo po siya kaya lang yung sa 8 pesos lang. So yan guys, so ayan, kung nakita nyo tumama talaga siya. So tinuloy-tuloy niya pa rin ang kanyang paglalaro guys. So naka 20 pesos din siya. Kaya lang, gaya ng dati, eh, natalo pa rin. So yan guys, nagtry lang po kami. And then nag-ikot-ikot kami pagkatapos naming maglalaro ng yung hagisang piso. So yan guys, medyo dumadami na yung tao. So yan, nag-ikot-ikot kami guys.
Let's go!
So tuloy lang kami sa pag-iikot. So marami talaga mga play games na dito guys. Kaya kung gusto nyo pumunta guys dito sa Teresa Rizal, punta lang po kayo. So yan, nagpatuloy kami sa aming mga lakad.
So yan, dumadami na rin ang tao guys. So yan guys, nakakita kami ng video. Okay, so kumanta po ako dyan.
I know that you're an angel in the sky.
So yan guys, pagkatapos kong kumanta, actually dalawa yung kinanta ko dyan guys, pero isa lang yung in-upload ko. Nagpatuloy kami sa pamamasyal guys. So sabi ko sa aking love na lumabas na kami dahil marami akong nakita ng mga tiyangge dito sa labas. So yan. O dito nga pala guys, hindi mawala dito yung maraming pagkain guys. So hindi kayo magugutom dito pag pumunta kayo dito sa peryahan. So pila-pila lang ang mga pagkain dito guys.
Let's go!
Iba-iba ang mga pagkain nila. Katulad yan, bumili kami ngayon ng popcorn. So yan, nagpatuloy kami guys. So yan guys, palabas na rin kami dahil meron kami bibilhin sa Tiangge. So yan guys, may nakita akong magandang t-shirt guys. So binili ko na rin. Saka bumili rin ako ng medyas ulit. So yan guys, marami ng paninda dito sa gilid ng kalsada ng highway ng Teresa guys. Kaya pag gusto nyo pumunta, punta lang kayo. Everyday po ito silang nagtitinda sa gabi po guys. So pagkatapos namin pumunta sa peryahan dahil nagutom kami, pumunta po kami sa may Jollibee, yan, sa Teresa, Rizal. Dahil sa halos alas 9 na rin ng gabi guys, so talagang nagugutom na kami. Kaya dito na lang kami na nanghali, naghapunan guys. So yan,
Let's go!
yan po, bali chinat namin ang kanyang anak na pumunta para makakain din. So yan guys. Actually, bagong sahod ako guys, kaya nag-treat ako man libre. So yan guys, pumunta kami dito sa Jollibee. Ayan ang kanyang anak guys, ang aking anak ng love. So yan, so ito na yung order namin guys. So kakain muna kami dahil gutom na gutom na kami. Maraming salamat sa panonood.